Ano-ano ang mga benepisyo at coverage kapag Kaiser Plan holder ka? Ang Kaiser Long-Term Care ay 3-in-1 product. Ang kagandahan, 7 years ka lang maghuhulog, tapos hihintayin mo na lang mag-matured ang policy mo. Take note, habang hinihintay mo, ikaw ay protektado. Para malaman mo ang mga benepisyo at coverage, pakinggan mong mabuti ang mga sasabihin ko. Magagamit sa ospital. May term life insurance. May savings at investment. Transferable upon death. Hindi masasayang kasi pwedeng ilipat sa beneficiary kung sakaling nawala ang plan holder. May accidental death benefits. May makukuha pagdating ng maturity. Lumalaki ang healthcare value at benefits. Makaka-apply ka kahit may sakit at covered after paying period. Fix ang binabayaran kahit tumataas ang presyo, meaning kahit magtaas ang premium sa mga susunod na panahon, hindi ka na apektado. May disability benefits. Hanggang 2 years ang grace period kung sakaling magkameron ka ng problema sa pagbabayad. 85% ng naibayad mo ay ibabalik sa'yo pagdating ng maturity period kung di mo magamit during payment period. Para mas maging malinaw sa'yo, mag-attend ka ng lecture about Kaiser Long-Term Care or pwede mo din akong i-message para masagot ko yung mga katanungan mo.